Sa ilalim ng marangyang mansyon, may isang boses na matagal nang kinulong, boses ng inang tuluyang binura sa mundo. Isang kasambahay ang nakarinig, at isang bilyonaryo ang muntik mabuhay sa kasinungalingang itinanim sa kanya. At nang mabuksan ang pinto ng basement, bumagsak ang lihim na kayang magwasak ng buong pamilya. Sa bawat hakbang ko papasok sa marangyang mansyon na iyon, lagi kong nararamdaman ang kakaibang lamig na hindi kayang ipaliwanag. Hindi dahil sa aircon, kundi dahil sa presensya ng babaeng tinatawag nilang Senora Valeria, ang asawa ng bilyonaryong si Don Mateo Vergara. Ako si Lira, dalawamput dalawang taong gulang, bagong kasambahay, at baguhan sa ganitong uri ng mundo. Sabi nila, nakakatakot daw si Senora. Pero ang hindi alam ng lahat, mas nakakatakot ang katahimikan ng tahanang ito. Isang araw, sa unang linggo ko pa lang, nahuli kong umiyak ang hardinero. "Kuya Ramon, okay ka lang?" tanong ko. Nag-angat siya ng tingin, namumula ang mata, nanginginig ang kamay. "Lira, may mga bagay dito na, kapag nalaman mo, baka hindi ka na makaalis." Sinundan niyon ng isang malamig na hangin, at biglang pagdikit ng pinto sa likuran namin. Parang may nakikinig. Hindi ko man lang naikilos ang katawan ko sa takot. Pero mula noon, hindi na nawala sa isip ko ang sinabi niya. Isang gabi, matapos kong ipagtimpla ng tsaa si Senora sa library, may narinig akong parang kaluskos sa ibaba. Mahinang mahina, pero malinaw. Parang paghikbi. Parang humihiling ng tulong. Sino yon? Bulong ko sa sarili. Dumiretso ako sa hallway na may lumang kahoy na sahig. Sa dulo, may pinto na laging nakalock. Palagi kong nakikita iyon. Pero ngayon lang ako nakarinig ng kahit ano mula roon. Lumapit ako ng dahan-dahan. Huminto. Nakinig. Isang boses na halos hindi marinig. "Tulong, kahit sino, tulungan mo ako." Nanlamig ang buo kong katawan. Boses ng babae. Mahina. Pagod. At parang ilang araw nang hindi pinakakain. Kinabukasan, hindi ako mapakali. Kaya sinubukan kong kausapin si Kuya Amon. "Kuya, may narinig ako kagabi. Babaeng umiyak. Sa may basement. May nakatira ba roon?" Napahinto siya sa pagdidilig. Dahan-dahan niyang ibinaba ang hose. Tumingin siya sa paligid bago nagsalita. "Lira, kung mahal mo pa ang buhay mo, huwag mo nang pakialaman yon." Pero ang problema, hindi ko kayang magbulag-bulagan. Sa tuwing dadaan ako sa hallway na iyon, naririnig ko ang mahina niyang pag-ubo. O minsan, namnamin kong para siyang humihingi ng konting tubig. At tuwing gabing tahimik ang mansyon, unti-unti siyang lumalakas. "Anak, kung may nakakakarinig sa akin, tulungan mo ko. Anak." Ang bigat ng salitang iyon. Hindi ko man siya nakikita, pero parang nararamdaman ko ang bigat ng bawat himutok niya. Hanggang isang araw, dumating sa mansyon ang anak ni Senora, ang nag-iisang tagapagmana, ang bilyonaryong si Lucas Vergara. Tahimik, mapanuri, at halos hindi tumitingin kahit kanino. Pero sa unang araw pa lang niya, may napansin akong kakaiba. Habang naglalakad siya sa hallway, bigla siyang huminto sa mismong harap ng pintong iyon. Napako ang tingin niya. Lumalim ang paghinga. Bakit parang may bulong niya sa sarili? Naglakad siya palayo, pero hindi nawala sa mukha niya ang tako. At doon ko nalaman, may alam si Lucas. Hindi man siya nagsasalita, pero may kinikimkim siyang katotohanang matagal nang nililibing sa katahimikan ng mansyon. Kinagabihan, narinig ko na naman ang boses sa ilalim. Mahina, pero malinaw. "Lucas, anak ko, bakit mo ako hinayaang ikulong nila?" Natigil ako. Lucas, anak ko, hindi ako pwedeng magkamali. Ang babaeng nakakulong sa basement ay ina ng bilyonaryo. Pero bakit siya ikinulong? Sino ang gumawa? At bakit parang walang nakakaalam? Hindi ko na napigilan ang sarili. Tumakbo ako kay Lucas. Nakita ko siyang mag-isa sa veranda, nakaupo, malamig ang tingin sa kawalan. "Sir," halos hindi ko mailabas ang boses. "May kailangan kayong malaman." Tumitig siya sa akin. Parang biglang nabasag ang katahimikan sa mundo niya. "Ano yon, Lira?" Pinilit kong lunukin ang tako. "Sir, may, may babae sa basement. Siya po ang tumatawag sa pangalan niyo." Nag-iba ang ekspresyon niya. Napahinto. Unti-unting nanigas ang panga niya, at tumulo ang isang luha na pilit niyang pinunasan agad. "Lira, wag mo nang banggitin yan kung gusto mong manatili dito." "Pero sir, hindi mo naiintindihan," mahina niyang sabi. "Delikado yan." Ngunit bago ko pa man masundan ang sasabihin niya, biglang lumabas si Senora Valia mula sa likod. "Lucas," malamig, nanginginig ang boses niya. "Ano bang pinag-usapan ninyo ng kasambahay mo?" Napalunok ako. Napayuko si Lucas. "Uwala, Mama. At tanungin ko lang sana kung nagluto na ng hapunan." Pero kahit nakangiti si Senora, alam kong naramdaman niya ang tensyon. Lumapit siya sa akin. Ngumiti. Ngiting parang kutsilyong may talim. "Lira, tandaan mo. Sa mansyon na to, may mga pintong hindi dapat buksan, at may mga tanong na hindi dapat itanong." At sa mismong tainga ko, bumulong siya. "At ang mga kasambahay, mabilis nawawala kapag sobrang mausisa." Nanigas ang buong katawan ko. Pagkaalis niya, agad akong hinila ni Lucas. "Lira, tama na. Huwag mo na siyang pakinggan. Huwag mo nang lapitan ang basement." Pero sa halip na sundin ko siya, diretso ko siyang tinanong. "Sir, bakit niya ikinulong ang nanay niyo?" Para siyang tinamaan. Hindi siya nakapagsalita. At sa gitna ng katahimikan, tumulo uli ang luha niya. Dahil, dahil ayaw niyang malaman ng mundo ang totoo, hirap niyang sagot, na hindi siya ang tunay kong ina. Napatigil ako. Anong ibig niyang sabihin? At bago pa man siya makapagpaliwanag, biglang may malakas na kalabog mula sa ilalim ng bahay, sunod-sunod, Parang may kumakatok ng buong lakas. "Lucas, anak ko, tulungan mo ako bago ako." Naputol ang boses. Natahimik ang buong mansyon. At sa unang pagkakataon, nakita kong nanginginig si Lucas sa takot. "Lira," mahina niyang sabi. "Hindi yon simpleng pagkakakulong. May nagbabantang mas malala." Bubuksan na sana niya ang bibig niya para ipagpatuloy ang sasabihin, nang biglang bumukas ang lahat ng ilaw, at lumitaw si Senora Valeria. May hawak na lumang susi, at nakatingin direkta sa amin. "Mukhang may mga lihim na gustong mabunyag ang dalawa sa inyo," sabi niya nang may malamig na ngiti. "Kung ganon, sabayan niyo akong bumaba." At doon ko lang napagtanto. Hindi kami ang nakadiskubre ng sikreto. Kami ang nahuli. Nanigas ang katawan ko habang nakatitig kay Senora Valeria. Ang ngiting nasa labi niya ay hindi pangkaraniwang ngiti. Parang ngiti ng isang taong matagal nang naghihintay ng sandaling ito. Hawak niya ang lumang susi, umiikot-ikot iyon sa pagitan ng mga daliri niya. Parang pinaparamdam na hawak niya rin ang mga buhay namin ni Lucas. "Sumunod kayo," malamig niyang utos. Pero walang kumilos. Hanggang sa lumingon siya, at sa unang pagkakataon, nakita kong nanlilisik ang mga mata niya. Hindi galit, kundi parang takot na nag-aanyong puot. "Lucas, bumaba ka." Nag-angat ng tingin si Lucas. Nanginginig ang panga niya. Kita ko sa mga mata niya ang isang batang pinilit magpakalalaki sa mundong puno ng kasinungalingan. "Mama, bakit ngayon? Bakit kailangan mong?" "Lucas," putol ni Senora, malumanay pero puno ng banta. "Kung ayaw mong may mangyaring masama kay Lira, sumunod ka." Nabilang ako sa hininga ko. Hindi ko alam kung anong mas malaki, ang takot ko o ang galit na unti-unting kumukulo sa loob ko. Tumayo si Lucas, bumuntong hininga, at marahan akong hinawakan sa braso. Mahina niyang bulong. "Huwag kang magsalita. Ano man ang makita mo, kahit masakit, kahit nakakatakot, huwag na huwag kang kikilos ng hindi ko sinasabi." Tumango ako, kahit nanlalambot ang mga tuhod ko. Dahan-dahan kaming bumaba sa hagdanan patungong basement. Habang bumababa kami, lalong lumalabo ang hangin, may amoy na lumang kahoy, alikabok, at parang pinagsamang lambanog at gamo. Habang papalapit kami sa pinto, mas nararamdaman kong may presensyang naghihintay sa loob. Isang presensya na hindi ko alam kung buhay o kalahating patay. Hinawakan ni Senora ang lumang padlock. Narinig ko ang kaluskos nito, tunog ng maraming taon, ng mga lihim, ng mga sigaw na hindi narinig ng mundo. At nang tuluyan niyang buksan ang pinto, bumungad ang isang malamig, mahabang hagdanan pababa. "Lucas, mauna ka," utos ni Senora. Pero nanindigan siya. Ito ang unang beses na nakita kong nagsalita siya ng may lakas. "Hindi. Gusto ko muna siyang makita, bago mo sabihin kung sino talaga siya." Tumigil si Senora. Sumingha. "Lucas, hindi mo ito kakayanin." Nakarinig ako ng boses niya buong buhay ko. "Mama," matigas na sabi ni Lucas. "Kung kinaya kong mabuhay sa loob ng kasinungalingan mo, kakayanin ko ring makita ang totoo. Tahimik si Senora. Pero hindi ito galit. Mas parang desperasyon. Anak, bumaba tayo, utos ni Lucas. At doon, bumigay si Senora. Lumakad kami pababa. Ang mga ilaw ay lumang bombilya, kumikislap-kislap, at bawat hakbang ay may tunog na parang humihikbi ang sahig. Pagdating namin sa dulo, may isa pang pinto. At doon ko siya nakita. Isang babaeng nakaupo sa lumang kama, nakayakap sa sarili. Maputi ang buhok, sobrang payat, ngunit may kakaibang katahimikan sa mukha niya. Hindi halimaw, hindi baliw. Isang inang sinira ang buong buhay sa dilim. Nang pagbukas ni Lucas ng ilaw, dahan-dahan siyang nag-angat ng tingin. At sa sandaling iyon, nakita ko ang hindi ko inaasahan. Ang mga mata ng babae ay eksaktong mata ni Lucas. Lucas, mahina niyang bulong, puno ng panggigigil sa pangalan. Napatigil si Lucas. Para siyang nawalan ng lakas. Lumapit siya ng isang hakbang. Mama. At doon, tumulo ang luha ng babae. Anak ko, nanginginig niyang sabi, ikaw ba yan, o panaginip lang ulit? Hindi nakagalaw si Lucas. Lumaki siya sa karangyaan, sa kayamanan, pero ngayon ko lang siya nakitang ganito. Isang anak na ninakawan ng ina, isang pusong matagal nang hindi humihinga. Mama, paulit-ulit niyang sabi, habang tumutulo ang luha. Mama, patawad, hindi ko alam, hindi ko alam na buhay ka. Pero bago pa sila makalapit sa isa't isa, biglang pumasok si Senora Valeria. Hinila niya si Lucas palayo. Lucas, huwag kang lalapit sa kanya. Tumalikod si Lucas, galit na galit. Bakit hindi? Siya ang tunay kong ina. Nanginginig si Senora. Hindi mo naiintindihan. Delikado siya. She's. At ano, Mama? Baliw. Impossible. Criminal, singhal ni Lucas. O ikaw ba ang takot, dahil oras na malaman ko ang totoo, mawawala ang lahat ng meron ka. Nagbago ang mukha ni Senora. Hindi ito galit. Hindi ito puot. Ito ay takot. Lucas, mahina niyang sabi. Hindi mo alam kung ano ang ginawa niya. Kung ano ang kaya niyang gawin. Bakit? Tanong ni Lucas, halos pabulong pero puno ng apoy. Ano bang ginawa niya, Mama? At doon, dahan-dahang lumingon ang babaeng nakakulong. Ang tunay na ina ni Lucas. Ngunit ang sumunod na sinabi niya ay hindi namin inasahan. Anak, bulong niya, hindi ako ikinulong para parusahan ako. Ikinulong ako dahil may taong gustong pumatay sa ating dalawa. Napatigil lahat. Tahimik. Maging ang paghinga ni Senora ay naputol. Mama, halos hindi makapagsalita si Lucas. Tumitig ang babae kay Senora Valeria. At sa malamig, nanginginig na tinig. Lucas, anak ko, ang taong gustong pumatay sa akin, ay siya. Itinuro niya si Senora Valeria. At nagsimula siyang umiyak, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa wakas, may nakarinig. Si Lucas. Ako. At ang katotohanan. Pero bago pa man makapagsalita si Lucas, bago niya maitanong ang bakit, biglang nagsara ang pinto sa likod namin. Malakas.
At naglock. Kasunod noon, narinig ko ang tawa ni Senora. Mababa. Mabagal. Parang demonyong matagal nang naghihintay. At dahil ayaw niyong tumigil, mabuti pa sigurong walang makalabas. Pagkasara ng pinto, tumigil ang oras. Tanging huni ng lumang bombilya at ang mabilis na paghinga namin ang umaalingawngaw sa basement. Nilingon namin si Senora Valeria, nakasandal siya sa pinto. Hawak-hawak ang susi, at ang ngiting nakaukit sa labi niya ay parang isang bangungot na nabuhay. "Walang lalabas hanggat hindi natin tinatapos ito," malamig niyang sabi. Lumapit si Lucas, pero agad siyang humarang. "Ano ba talaga ang ginawa mo?" sigaw niya, halatang pinipigil ang galit. "Bakit mo ikinulong ang tunay kong ina? Anong kasalanan niya sa'yo?" Pero imbes na sumagot, tumingin si Senora sa akin. "Lira, narinig mo na, di ba? Umiiyak, humihingi ng tulong, kumakatok. Ilang beses kang sumilip sa pintong yan. Ilang beses kang naging mausisa." Hindi ako sumagot. Hindi ko alam kung paano. "Alam mo bang ikaw ang dahilan bakit nandito tayo ngayon?" Bulong niya, nakangiti pa rin. "Kung hindi mo siya narinig, mananatiling tahimik ang bahay na ito." Tumulo ang pawis sa noo ko. Pero bago pa makapagpatuloy si Senora, biglang nagsalita ang babae sa kama. "Huwag mong idamay ang kasambahay, Valeria." Mahina ang boses niya, pero puno ng lakas na nanggagaling sa loob. "Ako ang hinahanap mo. Ako ang gusto mong patahimikin." Nag-iba ang tingin ni Senora, mula ngiti, naging puot. Hindi halimaw ang mukha niya. Hindi demonyo. Ngunit ang galit, galit ng taong takot mawalan ng kapangyarihan. "You ruined everything," sabi ni Senora. "Lahat ng pinaghirapan ko, puputok ngayon, dahil ayaw mong mamatay sa katahimikan." "Hindi ako mamamatay nang hindi nalalaman ng anak ko ang totoo," tugon ng babae, nanginginig ang kamay. "Hindi ko hahayaang ipagpatuloy mo ang kasinungalingan, na ikaw ang ina niya, na ikaw ang nagluwal sa kanya." Lumipat ang tingin ni Lucas kay Senora, mabigat, puno ng hindi maipaliwanag na sakit. "Totoo ba yon?" mahina niyang tanong. "Mama, hindi ikaw ang..." "Huwag mo akong tawagin ng mama ngayon," putol ni Senora. "Hindi mo ako kilala." Napalunok si Lucas, nag-init ang mata niya. "Kung hindi ikaw ang tunay kong ina, bakit mo ako inangkin? Bakit mo itinatago sa akin ang totoo?" At doon, parang nabasag si Senora. Hindi galit ang lumabas sa boses niya, kundi takot. Dahil, dahil kapag nalaman ng mundo na siya ang nanay mo, tinuro niya ang babaeng nakakulong, mawawala ka sa akin. Mawawala ang lahat ng pinaghirapan ko. Ang porsyento ko. Ang pangalan ko. Ang pagmamay-ari ko sa imperyo mo. At hindi ko hahayaang mawala ka sa kamay ng babaeng yan. Bakit? Ano bang ginawa niya? Sigaw ni Lucas. Tahimik ang lahat. Nakatingin si Lucas sa tunay na ina niya.
Parang humihingi ng sagot na kay tagal niyang hinihintay. At huminga ng malalim ang babae. Tumitig sa anak niya. Isang tingin na puno ng hiya, sakit, pag-asa, at pagmamahal. Kasi, anak, nanginginig ang boses niya. Ang tatay mo, pinili niya ako. At hindi iyon matanggap ng babaeng matagal nang inaalagaan ang pangarap niyang maging senora. Tumawa ng mapait si Valeria. Hindi lang yon. Sabihin mo sa kanya ang totoo. Sabihin mo kung bakit kita itinago rito. Tumingin ang ina kay Lucas. Halos hindi makahinga ang babae. Anak, bulong niya, gusto ka niyang patayin noong sanggol ka pa. Nanlaki ang mga mata ni Lucas. Nagbago ang mukha ni Senora. Hindi na ito masungit o nakakatakot. Para itong nabaligtad, parang noon pa niya gustong sumigaw ng isang katotohanang kinasira na ng panahon. Hindi totoo yon, halos pabulong niyang sabi. Hindi totoo yon, hindi totoo yon. Ngunit ang tunay na ina ay nagpatuloy. Gusto ka niyang alisin, dahil hindi ikaw ang anak niya. Hindi ikaw ang bunga ng sinasabing kasal nila. Narinig ko lahat. Nakita ko lahat. At nang malaman niyang buhay ka pa, itinago niya ako rito. At lagi niyang sinasabi, kung hindi ako mananahimik, ikaw ang mawawala. Napatigil si Lucas. Ako man, hindi makahinga. Hindi ko alam kung sino ang dapat paniwalaan. Ang babae na umiiyak sa kama. O ang babaeng may hawak ng susi. Lucas, sabi ng tunay na ina, anak, totoo lahat ng sinabi ko. Tumapat si Lucas kay Senora. Mama, sabihin mo sakin. Totoo ba to? Hindi agad sumagot si Valeria. Dahan-dahan siyang napaupo sa sahig, hawak pa rin ang susi. Para siyang batang nahuli sa kasalanang hindi niya alam kung paano ipagtatanggol. Mama, ulit ni Lucas, nanginginig ang tinig. At pagkatapos ng ilang segundong katahimikan, Lucas! Bumagsak ang luha ni Senora. Anak, pinanood kong unti-unti kang nagiging akin. At sa bawat taon, natatakot ako na baka maagaw ka niya. Kinubli ko siya. Sinarado ko ang pintong ito. Pero hindi kita sinaktan. Hindi ko gustong saktan. Pero gusto mo siyang saktan, putol ni Lucas. Tumitig si Valeria sa anak niya, sabog ang emosyon sa mukha. Ginawa ko lang ang kailangan kong gawin. Para saan, sagot ni Lucas. Para sa akin ba? O para sa sarili mo? Hindi nakasagot si Valeria. Hinawakan ni Lucas ang susi mula sa kamay niya, marahan pero mariin. Hindi lumaban si Valeria. Parang napagod na siya. Parang tapos na ang sigaw na matagal niyang kinukulong. Lumapit si Lucas sa tunay niyang ina. Lumuhod sa harap nito, habang nanginginig ang kamay. Mama, ako to. Anak mo. Malaya ka na. Ngunit bago niya maabot ang kandado ng rehas, biglang may lumabas mula sa sulok ng basement. Isang anino. Mahaba ang hakbang. Mabigat ang paghinga. At sa liwanag ng kumikislap na bombilya, tumambad ang isang lalaking hindi namin inasahan. Matandang lalaki. Malaking katawan. Puting buhok. At dala niya isang kutsilyong kinang ng malamig na bakal. Narinig ko ang hikbi ng tunay na ina. Lucas, anak.
Yan ang taong gustong tumapos sa buhay natin. Sa unang pagkakataon, nakita kong natigilan si Lucas sa tako. Ang lalaki ay humakbang papalapit. Oras nang tapusin ang kwento niyo. Tumayo kami sa harap ng lalaking may hawak na kutsilyo. Mabigat ang bawat yapak niya. Parang bawat hakbang ay may kasamang taong binura niya sa mundong ito. Hindi siya nagsalita agad. Tumingin lang sa amin na para bang wala kaming halaga. Para bang mga aninong humaharang sa landas na kailangan niyang tapusin. At nang sa wakas ay bumuka ang bibig niya. Minsan, kailangan mong ayusin ang kaguluhan bago ito umabot sa mga mata ng publiko. Hindi siya matangkad, pero ang aura niya, parang kasing laki ng bahay. Isang presensya ng taong sanay mag-utos, sanay sundin, sanay manako. At doon ko lang naramdaman ang bigat ng sitwasyon. Siya ang tunay na panganib. Siya ang haligi ng tahanang ito. At siya ang dahilan kung bakit may babaeng nakakulong sa kadiliman. Si Don Mateo Vergara, ang mismong ama ni Lucas. Papa, halos hindi makapagsalita si Lucas. Ano tong ginagawa mo? Pero hindi siya pinatapos. Hindi ikaw ang dapat kong kausapin, malamig na sagot ni Don Mateo. Tumingin siya sa asawa. Kay Senora Valeria. Hindi ba ikaw ang nangako na tatapusin mo na ang kaguluhang ito? Hindi nagsalita si Valeria. Nanginig lang ang labi niya, parang batang nahuling nagtago ng sikreto. Hindi ko alam kung dapat ba siyang kaawaan o katakutan. Tumingin si Don Mateo kay Lucas. At kung hindi ka na kayang protektahan ng ina-inahan mo. Unti-unti niyang tinaas ang kutsilyo. Ako na ang gagawa. Papa, sigaw ni Lucas, humarang sa amin. Hindi ka pwedeng may saktan. Hindi mo kami pwedeng saktan. Ngunit si Don Mateo ay naglakad lamang, mabagal, parang alam niyang kahit anong gawin namin, siya pa rin ang may kontrol. Tanga ka ba, Lucas, malamig niyang sagot. Alam mo bang kung malaman ng media kung sino talaga ang nanay mo, mawawasak ang pangalan natin, ang kumpanya natin, ang posisyon ko. Tumulo ang luha ng ina ni Lucas. Si Mateo, takot mawalan ng imahe, takot mawalan ng kapangyarihan, at takot na malaman mong wala siyang kahit anong pagmamahal, ni sakin, ni sayo. Tuluyang nagdilim ang mata ni Don Mateo. Lumapit siya. Itinaas ang kutsilyo. At bago pa niya maibaba ito, Lira, takbo, sigaw ni Lucas. Pero hindi ako tumakbo. Sa halip, hinila ko si Senora Valeria papalayo. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung bakit siya ang una kong inisip protektahan. Marahil dahil sa kabila ng kasalanan niya, hindi siya ang pinakamalaking halimaw dito. Nagulat si Don Mateo. At sapat iyon. Sapat para makalapit si Lucas. Sapat para sunggaban niya ang braso ng ama niya. Sapat para magpambuno silang mag-ama sa malamig na sahig ng basement. Hindi mo sila masasaktan, Papa, sigaw ni Lucas. Hindi mo alam ang mundong ginagalawan natin, balik ni Don Mateo. Habang nag-agawan sila sa kutsilyo, naramdaman kong kumawala ang galit ng maraming taon. Ang galit ng inang nakakulong. Ang galit ni Lucas. Ang galit ng katotohanang matagal na niyang hindi alam. Hanggang sa isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Matigil na yan. Boses ni Senora Valeria. Hindi ko inaasahan yon. Hindi ko inaasahan ang nakita ko. Tuloy-tuloy ang pagpatak ng luha sa mukha niya. Hindi galit. Hindi puot. Kung hindi pagsuko. Huwag mo nang saktan ang anak ko, bulong niya. Mateo, tama na. Tumigil si Don Mateo. Sandali. Huminga siya ng malalim. At sa unang pagkakataon, nakita ko ang bahagyang pag-aalinlangan sa mata niya. Valeria, sabi niya, ginawa ko lang ang... Hindi, putol ni Valeria. Ginawa natin. Kasalanan natin ito. Tayong dalawa. Hindi siya. Humigpit ang hawak ni Lucas sa braso ng ama niya. At sa isang iglap, nabitawan ni Don Mateo ang kutsilyo. Bagbagsak ito sa sahig. Lumapit si Lucas sa tunay niyang ina. Dahan-dahan. Parang natatakot siyang bigla itong mawawala kapag hinawakan niya. Mama! Lumuhod siya sa harap nito. Tapos na. Wala nang mananakit sa'yo. Humagulgol ang babae, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa huling sandaling matagal niyang hinintay. Lucas, anak ko. Niyakap niya ang anak niya, mahigpit, parang bumabawi sa mga taong ninakaw sa kanila. Salamat at natagpuan mo ako. Nag-iba ang hangin sa basement. Hindi na ito amoy takot. Hindi na ito amoy lumang kasinungalingan. Ito ay amoy kalayaang hindi na kayang itago. Lumapit si Valeria, mabagal, nanginginig ang tuhod. At sa harap ng babaeng kinulong niya na maraming taon, lumuhod siya. Humi, hingi ako ng tawad. Hindi maganda, hindi elegante, hindi marangal ang boses niya. Ito ay boses ng isang taong bumagsak na ang mundo. Hindi ko dapat ginawa yon. Hindi ko dapat itinago. Hindi ko dapat sinaktan ang pamilya ninyo. Tahimik ang buong lugar. At sa pinakahuling sandali, isang bagay ang hindi ko inaasahan. Hinawakan ng tunay na ina ang kamay ni Valeria. At marahan niyang sinabi, hindi mo kayang burahin ang nakaraan, pero kaya mong itama ang bukas. At doon, tuluyang bumigay si Valeria sa pag-iyak. Si Don Mateo naman ay tahimik lang sa gilid, hawak ang sariling ulo, parang hindi na niya kilala ang sarili niya. At sa huli, hindi siya lumaban. Hindi siya sumigaw. Hindi siya nagpili. Lucas, sabi niya, halos pabulong, ikaw na ang bahala sa kanila. Isang pahayag ng pagtalikod sa kapangyarihang matagal niyang pinanghawakan. Inalalayan ko si Lucas habang lumalabas kami ng basement, bitbit ang dalawang babaeng ninakawan ng panahon, at ang lalaki ngayon ay nagsisisi ng huli. At sa unang pagkakataon, Habang tumataas kami pabalik sa liwanag, hindi ko naramdaman ang lamig ng mansyon, kundi ang init ng bagong simula. Isang simula na matagal na nilang dapat natamasa. At nang marating namin ang itaas, nanginig ang boses ni Lucas habang nakatingin sa akin. "Lira, kung hindi dahil sa'yo, nasa dilim pa rin kami." Ngumiti ako, pagod ngunit puno ng pag-asa. "Sir, minsan kailangan lang may isang taong hindi takot makinig." At sa wakas, ang pintong minsang puno ng boses ng isang inang nakakulong ay tuluyan ng naging pintong hindi na babalik sa pagkitil ng buhay. Hindi man perpekto ang katotohanan, pero ngayon, malaya na silang harapin ito.